Pupunta kami ngayon sa Sitio Flora.
Sitio Alwas! Borola!
Si, Sitio Flora dahil mag, meron tayong hapunan.
Sitio
Ano sabi? Hapunan ng Panginoon.
Hapunan ng Panginoon!
Yay!
Yay! Pag-ibig! Pag-ibig! Ay! Ay! Umi mga motor.
Ayan na, ayan na. Baba na tayo.
Banat!
Pag-ibig na kano, pag-ibig. Oh,
Sabi niyo, hapunan ng Panginoon.
Hapunan ng Panginoon.
Hapunan ng Panginoon.
Hapunan. Hapunan Panginoon.
Hapunan ng Panginoon.
Hapunan ng Panginoon.
Hapunan ng Panginoon.
Hapunan na Hapunan Panginoon.
<laughs> Aro! Yeah. Hapunan ng Panginoon.
Hapunan Panginoon.
Hapunan ng Panginoon. <laughs> Mita na, mita na.
Kita ng Brad. Bye-bye! Arabot ko! Arabot ko yan! Magaling! Arabot ko! Magaling! Ele! Pag-ibig! Sana all! Sana all! Ba't tayo nakikano? Pag-ibig na isa puso.
Pino, isa puso,
Yes!
ipakita.
Ah, sa ganito, tayo nakikano. Pag-ibig na isa puso. Handa ka isa puso.
Oh, galing ni Estong ah. Palakpakan na.
Palakpak.
Ano, pag-ibig na iti.
Pag-ibig na isa puso.
Ah,
Isa puso.
ah, my jokes.
Ipakita. Tayo nito.
My joke. Saan tayo pupunta ngayon, Estong?
Ha?
Pare naman ta.
Si Purala.
Dito na tayo!
Brad.
Hmm.
Oh, din na ka na, din na ka. Kanyan niyan, kontak. Sa kontak, kontak. Konti. Kontak. Para, para, konti.
Dito na tayo!
Parola.
Yay! Dito na kami.
Cicung Parola. Cicung Parola.
Awo. Ano Chichu Purala? Chichu Purala!
Yeah!
Pag-ibig!
O tara, may tayo. Baba, baba.
Baba, baba.
Mga kapatid.
Tara na. Tara na po mga kapatid.
Mitay na, mitay na.
Yeah!
Maligayang hapunan ng Panginoon. Salamat sa Diyos.
Buong bayan niya, papuri sa pangalan niya.